Kasi kung nakadrive ka, tapos nakatapak ka sa brake, malakas ang... Ito yan sir ah. Ang control point ng kanang paa mo, in between ng brake at ng gas.
Hmm.
Pero yung ankle mo, non-movement. Ayan o, tignan mo yung paa ko.
Okey.
May level yan sir ah. Ayan o, lungawin mo. Hmm. Ayan, meron kaming coolant pa.
Hmm.
Huwag lang yung nasa low level. Kasi pagka wala kang coolant, pinilit mong tumakbo lalo kung malayo ang biyahe mo, sigurado yan. Mag-overheat ka. Ang bibigay, radiator. Bakit? Wala siyang sinisipsip na coolant para ipump dun sa engine. Anong purpose ng coolant? Siya nag-stabilize ng heat temperature ng engine mo para maibsan yung sobrang init ng makina. Okay?
Hmm.
Pag naubusan ka nito, magkakaroon ng target center. Ayan yung radiator. Ayan.
Oo.
Okay? Magkakaroon yun ng pinakamahabang leak sa ilalim. Kapag ka nag-overheat yan, baka magulat ka na lang may apoy nang lalabas dito.
Hmm, kaya yung mga nag-aapoy.
Hmm.
Mm.
Okay?
Okey.
Kasi nandyan yung langis, nandyan yung gas.
Mm.
Yung sobrang init ng makina mo na hindi nasuportahan ng coolant, apoy na yan.
Kaya pala nag-aano.
Okay?
Okey.
Una yan ha, coolant. Preparing to coolant ang tubig.
Pero 'pag bumili ng sasakyan may ganyan naman, 'no?
Pangalawa, tubig sa windshield or wiper. Mm.
Yung tubig na nalabas.
Para meron kang panlinis.
Oo.
Oo.
Okay? Hanggang dito yung level ng tubig. Hindi pwedeng overflow kasi may mga wire dyan, no?
Hmm.
Ayan yung motor. Kapag nasabugan niya ng tubig, pwedeng mag-park yan.
Mm.
Eh, kaya nga may takip yan eh.
Mm.
Kailangan din may takip yan dyan sa ilalim. Hindi pwedeng walang takip yan.
Ah, kailangan talaga sa ilalim mo yung
Kasi pagka, halimbawa, uh, napadaan ka sa sobrang lalim ng tubig sa kalsada. Kapag natalsikan niya ng tubig, magkakaroon niya ng ano dyan, delikado.
Hmm.
Baka mapoy ka na lang bigla. Okay.
Hmm.
Pangalawa yun sir ha, wiper sa, ah, tubig sa wiper. Sa windshield mo. At pangatlo, pangkarwas mo.
Mhm.
Siyempre, gwapo ka. Sasakyan mo, ang dungis. Hindi tanggal yung pogi point mo, di ba? Eh, paano sasakay yung chick mo?
<laughs> Chicks pala isasakay 'no?
Okay. Liwanag.
Ah.
Hmm.
Ah, uh, oil, hindi, mamaya pa. <clears throat> Tapos na tayo sa water, blow. Battery, lights, oil, water. Punta tayo sa bagets. Brake, mamaya, mapapakapa ko sa'yo yung brake. Then air, tamang hangin ng gulong. Kapag ang sukat ng mag mo, size sixteen or seventeen, ayan yung klase ng gulong. Yung mag.
Oo, oh.
Pag ganyan ang sukat ng mag mo, ang standard ng P S I niyan is thirty-two. Kailangan pantay lahat ang gulong. Ganon din yung extra mong gulong. Huwag kang babiyahe na wala kang extra gulong. Okay? Kailangan nakaset up na yung hangin din ng extra mong gulong. thirty-two P S I yan, sir, ha? Pwede kang mag thirty-five, basta gamitin mo lang sa gabi. Kung meron ng tingkad ng araw sa araw,
Mm.
magbawas ka, gawin mong standard thirty-two. Bakit? Kapag sobrang hangin ng gulong mo sa apat na yan, at gamitin mo sa tingkad ng araw, mapapansin mo yung semento merong evaporation. Yung parang may tubig-tubig pag malayo.
Hmm.
Na-absorb ng rubber yan. Kaya habang umiikot ang gulong, nadadagdagan ng hangin.
Hmm.
Kahit brand new pa ang exterior mo, kusang sasabog yan. Okay? <clears throat> Air, ha? Next, gas. Automatic kasi. Sa dashboard, merong indicators o light indicators ang gas. Kaya huwag mong kakalimutan. Halimbawa, bago ka, pagkatapos mong gamitin, siguraduhin mo bago ka makauwi, merong enough gas para kinabukasan mo, wala nang hassle.
Okey.
<clears throat> Dahil pagka nagkaroon ka ng sakit na amnesia, nakita mo na yung light indicator sa dashboard, dinedma mo.
Hmm.
Pagka tumatakbo ka, nag-auto shutdown yan, sira ang transmission mo. Nagkakaroon ng tama yan yung engine mo. Okay? <clears throat> Air gas engine na tayo. <clears throat> Ayan yung engine.
Hmm.
Start mo muna yung makina. Warm up mo muna ng ten to twenty minutes. Then, bomba-bomba ng gas. Pakinggan mo yung tunog ng makina. Pag merong kumakalansing, o di mo maintindihan na bakal, eto yan, ang pinaka main symptom.
Hmm.
Yung motor. Ang tawag dyan, alternator.
Itong ano.
Oh, yung belt.
Okey.
Kapudpud na yan. At yung bearing at pulley.
Hmm. Yung bearing?
Bearing. May bearing yan, sir.
Okey, okey.
Ito, may bearing din yan.
Okey.
Yung gumagano'n ganon.
Hmm.
Yun, may bearing din yan. Pulley. Ang tawag dyan, pulley. Okay? Kapag lahat yan papudpud na, masakit sa tenga yan, sir.
Hmm.
Okay? Ngayon, <clears throat> yung leak mo sa langis, maririnig mo din sa engine.
Hmm.
Sa paanong paraan? Sipol. Alam mo yung may sumisitsit? Nakakala mo nasa malayo, pero ito pala yung sumisitsit.
Ah.
May leak ang gas, may leak ang langis. Kapag malala na yan, iilaw sa dashboard mo sir yung bulb. Iilaw ng kulay pula. Okay? Then, tools. Kailangan kumpleto ang tools mo. Yung cross wrench, pangkalas ng tornilyo ng gulong, early warning device. Alam mo yung early warning device, yung triangle?
Triangle.
Pula at saka yellow.
Ay, yun ba yung ano, yung
Early warning device, kailangan yun.
Para
Tools mo yan eh.
yung may i- nag-aano na, yung ilaw.
Ginagamit ang early warning device kapag ka nagkataon na nasabugan ka ng gulong or tumirik ka. Ganito ang tamang lagayan ng early warning device. Kapag two-way road or salubungan, kahit multiple lane yan, kahit two lane or three lane in one direction, tapos may kasalubong pa, ang tamang lagyanan ng early warning device, four meter away, mauna yellow. Kung papunta ka doon, pantay mo sa side mirror. Okay? Pantay ng side mirror yan. Diba, pupunta ka ron. Diba, nasa gilid ka. O, nandito yung yellow. Yung, yung side mirror niya nandun sa harap. Okay? four meter away. Pula nasa likod. Okay? At kung one way road, ibig sabihin, isang daan lang yan. Sa tamang direction lang. Walang salubungan dyan. One way eh. Nasa likod lahat. Mauuna yung yellow, two meter away from red. Then from red, four meter away dun sa likod ng compartment mo. Okay? Laging mauna yung yellow. Bakit? Ang yellow referring to warning.
Mm.
Okay, ibig sabihin, warning to stop. Hindi pwedeng stop to warning. Baliktad eh. Okay? Liwanag. Then pinakahuli sa blue bagets, letter S. Tayong driver. Nasa Republic Act yan, four one three six, na kailangan physical fit at mentally fit. Huwag mo pilit mag-drive kapag masakit ang batok mo, may migraine ka. Okay? Medyo lumalabo yung paningin mo, dahil gutom ka. Hmm. Anything na meron kang unusual na pakiramdam, huwag mong ipilit mag-drive. Mas maganda mag-commute na lang. Dahil takaw, takaw disgrasya na yun. Eh. Okay? At mentally fit. Lalaki tayo, medyo mainit ng ulo. Kung nagpo-full tank ka ng gas, mag-full tank ka rin ng pasensya mo. Para kung mapikon ka, malaki pa yung reserva mo. Tama ba? Ganun lang yan. Blue baget sir ha. Battery, light, oil, water, brake, air, gas, engine, torch, start.
Tandaan mo na.
Okay?
Blue bagets.
Dun, dun naman sa taas namin, merong blue baget.
Meron dong ano. Picturean mo nga yun mamaya na.
Drive. Gamit ang gas sir ha.
Gas.
Gas. Okay.
Up. Balik, isa. Isa lang. Up. Okay, bitaw-bitaw lang ng brake, sir. Okay. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Up. Full twist, pakaliwa. Sagad. Okay, bitaw-bitaw lang ng brake. Balik, isa. Up. Antay mo pumantay yung katawan natin. Nice. Sige pa. Up, ya. Oh, balik, isa. Isa.
Ay, sino nalito ako?
Pakanan. Pakanan. Up.
Okay.
Reverse. Kunting reverse lang. Sige pa. O, tuwid na yung gulong, di ba?
Mm.
Kailangan alam mong ipihit yung manibela, sir. Up. Full twist, pakaliwa. Drive. Sige, hanggang dun sa pader. Huwag mo lang banggain, sir. Sige. Sige. Kunti pa. Up. Kunti pa. Up.
Wait lang, kuya.